Yo, what's up mga kagisa? At yun na nga, makikiuso muna tayo sa A Day in My Life na yan. Ngayon nga po ay unang beses ko mag-upload ng ganitong content sa pagluluto dahil nga isa ito sa mga hilig ko at madalas kong ginagawa. Bakit nga ba hindi na lang i-record at i-share din ang iba kong pang style ng simpleng pagluluto? Siyempre, unang-una mga kagisa, hugasan muna natin ang mga gagamitin nating pyesa sa pagluluto tulad ng manok. Hinugasan ko na rin pala ang balat ng manok para mamaya sa chicken oil. Chicken breast nga po pala ang gagamitin natin sa paggawa ng chicken pastil. Kung napapansin niyo po, wala na pong balat yan. Tinanggal ko po kasi panggawa ko ng chicken oil mamaya. Sa puntong to ay tapos na natin pakuluan ang chicken breast at iahahon na natin siya. Papakuluan lang po pala natin siya sa asin, paminta, laurel. Tapos na rin palang pakuluan ng chicken breast at na-shredded na rin natin ang mga chicken. Inulit ko po pala gawa ng chicken oil dahil nakulangan ako sa kulay ng atsuete. Kaya dinagdagan ko. At ito na nga mga kagisa, tayo ay maggisa na. Shoutout nga pala sa mga kagisa dyan. Pa-follow naman po, salamat. Kagisa, naggigisa na tayo ng bawang, sibuyas. At sa puntong to, may dumaan anghel. Wala akong masabi. Hintayin lang natin mag-brown yung bawang, wag susunugin, at yung sibuyas, hintayin lang natin mag-translucent. Sa puntong to, pwede na natin ilagay ang ating shredded chicken. At saka timplahan ng toyo, paminta, turmeric powder, onion powder, at konting oyster sauce. Nilagyan ko rin pala yan ng konting sugar and chicken powder. Tansyameter lang gamit ko dyan mga kagisa. Nilagyan ko rin pala siya ng half chicken cubes. And then ayan, gisa-gisahin nyo lang hanggang magsama-sama silang lahat at mas-spread yung flavor. Pinatakan ko rin pala yan ng konting suka, mga isang kutsara. At ayan, gisa-gisa, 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 bonding, bonding, all together muna kayo mga kagisa. At sa punto nga ito, puro tayo punto, gisa-gisa pa rin tayo at nilagay nga natin ng onion leeks at butter. Dinagdagan ko rin pala siya ng konting toyo, medyo nakulangan ako sa alat. At ayan nga po mga kagisa, patuloy lang po natin silang gisahin hanggang makuha natin yung texture ng pagkalutong niya. At ayan nga po, may paslomo ako, feeling chef lang tayo dyan mga kagisa. <laughs> Wow! Naglagay rin pala ako ng fried onion para sa dagdag ng flavor ng ating chicken pastil.
At itaktak mo, itaktak mo, itak-itak, taktak mo.
At ito na nga po mga kagisa, at ayan, muntik na siyang masunog. Bibilisan ko ng pagluto at gumagawa ng anak ko. At yun na nga mga kagisa, mag-iinit muna tayo ng dahon ng saging para magamit natin mamaya sa pag-plating natin. At ito na nga mga kagisa, it's tikiman time. Pinapakilala ko nga pala ang aking anak-anakan na napakahilig din kumain. At sa oras nga na yan, gutom na yan siya dahil kasusundo ko lang sa kanya galing sa school. Tingnan nyo nga po mga kagisa, enjoy na enjoy siya sa pagkain ng chicken pastil, sarap na sarap siya. At yun na nga mga kagisa, hanggang dito na lang po. Paki-comment naman po ano next na ipapatikim na ulam para sa aking alaga. Thank you for watching mga kagisa. Bye!